Ikaw ba ay nagbabalak tumakbong kandidato para sa barangay opisyal ngayon na nalalapit na na barangay eleksyon? Ito ang unang katanungan ko sa iyo. At sana masagot mo ito. At ito rin ang tanong ng nakakarami sa bawat mamamayan ng iyong masasakupan. Ikaw ba ay maglilingkod sa barangay base sa tungkulin na iyong pinasok o ikaw ang paglilingkuran ng barangay dahil sa pakinabang? Ano ang magiging pakinabang sa iyo ng mga kabarangay mo? O ikaw ang mayroong pakinabang sa mga kabarangay mo dahil sa posisyon mo? Kung ganun ang papasukin mo, huwag ka nang kumandidato. Mahiya ka. Ha? Mahiya ka kasama ng pamilya mo dahil nadadamay ang pamilya mo, asawa at anak mo sa kahihiyan na gagawin mong kawalanghiyaan. Ha? Mas marami ang deserve na pwedeng maging barangay official kaysa isang katulad mong tangang gagot ulol na magnanakaw ng barangay.